Hi everyone, let me share this to you sa mga M L player nga maglaglag ang phone or sa mga TikTokers or bisan kinsa nga maglag ang phone. Ako i-share nga tricks para ma-reduce, para dili na kay maglaglag inyong cellphone. So maghimo tag developer option. Legit promise. So una is moadto tag settings. Bisan unsa basta Android nga phone. Settings ta and then adto ta sa about phone. Ako kay Vivo Y twenty akong phone. So moadto tag about phone, maghimo tag developer option. Human sa about phone is pangitaon nato ang software information, pero nagdepende ni siya sa cellphone. Basta pangitaon lang nato ni siya ay makita niyo mga inani ba, mga version version sa inyong cellphone. So naay O S version, model, serial number, hardware version, build number, baseband, basta kana. So naa moy makit-an nga build number. I-click lang na siya, pindot og paspas mga katulo or kapito. two, three, four, five, six, seven. So no need na ko kay naa na ko'y developer. Sa inyo ah, ang wala pa'y developer, ma naimo tataka na nga you are now already a developer. So kay naa na mo'y developer, i-back na ninyo. And then adto mo sa inyong system navigation. Pangitaon ninyo ang developer option kay naa na mo'y developer option ana. So dira sa ubos naa na ko'y developer option. So ang uban kay bag-o pa man naka-off na inyo ah. So inyo arang i-on. Okay. And then pangitaon ninyo dira sa ubos ang animation scale. Mao na siya yung maka walaglag sa inyong cellphone. Kani nakita ra pud nako siya sa YouTube. Dara, window animation scale, transition animation scale ug animator duration scale. Kana. So ana siya sa one times, ato siyang i point five. Click na to point five tanan. Dayon animator kana. And after mapindot na ninyo siya, i-back na.